Tanong pala kung saan ang probinsya ko is ano, Lebak, Sultan Kudarat po. Pinanganak ako sa Lebak, Sultan Kudarat. Kaya ang salita namin doon, Ilonggo. Ilonggo, Antiqueño, Bisaya. Tsaka may mga Ilocano din yun, puro mga kamag-anak namin. Kasi Ilocano si mama ko. Luna, La Union. Kaya sa mga taga Mindanao dyan, shout out sa Lebak. Gusto ko na gid mag-uli dira sa Lebak ba, pero wala gid kwarta. Ay, budlay gid ang pangabuhi. Damo pa ta estudyante. Mga estudyante pa tayong pag-aaralin. Kaya ang hirap ng malayo. Yung nanay ko nasa Palimbang. Gustuhin ko man na kunin, wala pang kwarta. Wala pa tayong money. Ipit pa ang person. Sarap sa feelings, guys, na pag makauwi ka sa talagang probinsya mo, di ba? Masaya. Lalo pag halimbawa ilang taon kang hindi nakauwi, ganun. Tapos nauwi ko nung ano, nung namatay si papang ko. Nung May lang, May. Ang mahal pa ng ticket. Sobrang mahal ng ticket. Sabihin na natin, Muñoz. Muñoz to Manila. Magkano na sa bus? Depende kung bus or carpool ka. Tapos Manila to, Airport Manila to Davao, depende kung Davao ang baba mo or GenSan, ganon. Nung last kasi umuwi ako, GenSan kami ni ate. Nasa 4 plus ata o 5,000 yung ticket namin dalawa. Tag-isa kami. Tatlo kami umuwi, tsaka si kuya ko. Tapos, GenSan Airport to sakayan ng van na naman. Taxi. Kano yung taxi namin? 500 ata. And then, tatlo na kami doon sa 500. And then sa van naman, van to papunta kila mama ko, ayun, nasa 300 ata isa. Kaya, Diyos ko, pag wala kang pocket money doon, huwag ka nang umuwi. Dahil gastos. Wala kang ipon talaga, tsaka wala kang malaking pera. Hindi rin enjoy yung bakasyon mo. Kasi iniisip mo yung gastos mo.